Sa isang tahimik na baryo sa baybayin ng Ilocos, sumisikat ang araw sa ibabaw ng mga bundok na tila ginto sa umaga. Sa isang kubong gawa sa kawayan at pawid, naririnig ang daing ng isang inang naglalabor, si Namungan. Sa paligid, dumadagundong ang mga kuliglig at humahampas ang hangin mula sa dagat. Ang mga kapitbahay ay nagtipon, nagdarasal para sa ligtas na panganganak. Ngunit kakaiba ang gabing iyon. Pagkalabas ng sanggol, isang himala ang naganap. Binuksan ng sanggol ang kanyang mga mata at sa halip na umiyak, nagsalita ito. "Inang, ako'y si Lam-ang. Ako'y isinilang upang magdala ng dangal sa ating angkan." Nanginig ang lahat sa takot at paghanga. Isang sanggol na nakapagsasalita. Ngunit kay Namungan, ito'y tanda ng kakaibang kapalaran ng